Guys, panoorin nyo guys kung paano o gaano ka-importante na hugutin po yung inyong mga TV po pagka kumikidlat po, mga ma'am, mga sir. Yun po ang ating topic ngayong araw po. Kung gaano nga ba ka-importante na hugutin po ang inyong TV po. Paulit-ulit na lang po. <laughs> Pero di bali po, at least may makuha kayo sa ganitong topic ko, mga ma'am, mga sir. So itong TV kasi nila ni sir, ni ma'am, na troubleshooting natin yan po. Tinamaan ng kidlat sa area nila, yun po bumigay yung ceramic capacitor. And then after ng ceramic capacitor, pinagana nila, tapos saglit lang, ayun, pumutok na yung fuse.
Siya nung pinagana
Yan po ang naging dahilan po.
kasi pumasok ng kuryente.
Kidlat po na nakasaksak.
Yan muna
Hindi agad na sisira kasi pumutok muna yung ceramic, and then pagka nung pinagana nila, gumana pa kahit papaano, yun po, sumunod na yung fuse.
Pinagana siya na eh.
Kaya nawala na ng power. Yun po mga sir, ganyan po ka-importante po. Kailangan po nakahugot or nakapatay yung switch ng extension ninyo. Pagkat po ito po yung trabaho ng ceramic capacitor po. Ito po, in-screenshot ko na. Tinanong na natin kay ChatGPT po. Yun po, i-ano nyo lang, i-post nyo na lang at basahin nyo na lang po yan mga ma'am, mga sir.